Good morning mga kasaka, good morning. Wala, dito tayo tapos ng mga competition tsaka practice. Dito naman tayo, mag-iikot tayo rito sa bukid. Oh, ayan na po ilagay ng sabog rito. Oh, tubo na, lalaki. Kaya lang parang punlaan, kakapal. Makapal dito. Dito okay lang. Yung bagong tanim, ayun. Yan, nagpapaandar ako ng patubig. Dalawang patubigan, dalawang tubig, dalawang bomba. Yung isa andon, oh. Ayun, maandar din yun doon, oh. Yan, iikot tayo rito. Dito tayong banda. Okay na, may tumubo na. Ibig sabihin, <laughs> meron ka nang binabantay-bantayan. May hihintayin na, oh. Dito, kapal, oh. Madamo, eh. Kaya may nag-i-spray na naman ng pandamo. Sa isang araw, pala, sprayan ko ng pandamo to. Oh. Dito, ganun din. Ayan, mga ano na eh. Kumbaga sa ano, mga halos 5 araw akong di nakapasyal dito eh. Napalaban <laughs> tayo eh. Ay, nako. At least na pagtagumpayan natin yung pagpa-practice at saka yung pag-perform. Pero pag panalo, hindi natagumpayan. <laughs> Okay lang. Oh, sige. Susunod naman, oh. Next time. Ang lakas ng tubig, ah. Lakas ng bomba na yan. Ah. Ha?
Spray na tayo ng pandamo.
Oo.
Dito na ipasaway ko yung Robin. Ala si Jason, nag-duty raw.
Ano kaya doon?
Mamaya raw makapananghali pa darating.
Eh, di mamaya.
Oh.
Kinuha nyo na sana. O doon na lang pupuntahan.
Dadalhin ko.
Doon nga sana ako pupunta. Kako dito na lang. Baka kako andun kayo.
Ala pa po, hindi pa nga napapatubigan dyan eh.
Hindi ano, wala pa. Kulang pa.
Matubig na po ito kagabi.
Na?
Mabilis bumaba yung tubig nito.
Eh, talagang gano'n.
Yun lang ang kwan dyan eh.
Kasi medyo mataas yan, bumababa yung tubig.
Opo. Eh, hindi nagpapatubig kasi kabila eh.
Sila Max hindi.
Si Dennis.
Oh.
May kasamaan talaga ng ugali.
Si Dennis, namumula yung...
Abay, sabi ko, pwede ba ako magpara ng tubig? Malakas ang tubig eh. Hindi eh ka pwede ah, nagpapatuyo nga ako. Hindi naman kako turo yun sa inyo eh, black bugs eh. Sabi ko, parte mo kako yung tanim kako ni Giselle. Black bugs kako yun, dahil talbos kako yung namatay.
Oo.
Dahon, sabi ko.
Okay, sige po. At sa Sa next naman, next.
Bakit?
Oh, eh. Ito, titingnan niya yung ano eh. Oh. Oh. Dito, wala pang tubig. Oh, sige po, at sa susunod naman, sa next vlog, kakausapin ko lang itong mga tao ko. <laughs> Ayusin natin to yung mga ano nila. Oh, sige po. Ciao. Ciao po.